Ay ala, anak ng tukod, magaling nang kumain. Oh, kaninang umaga mga kalapatid, ito pa lang yung tumutuka-tuka. Ayan, siya pa lang yung tumutuka-tuka. Tapos gumaya yung kapatid kasi nakikita niyang tumutuka-tuka. Tapos ito na ngayon hapon mga kalapatid, nakita na naman niya na tumutuka itong isa, dindikit ko, tumuka na rin siya. Ayan na. Halos siya na lang makakaubos mga kalapatid. Oh. Ala, nakakatuwa naman. Anak ng tukod. Yun, sinasaid pa nila yung nalalaglag sa gilid. Ayan siyang tunay mga kalapatid. Oh. Kasi nagpiprepare ako nung patuka mga kalapatid. Dinudurog ko. Binabayo ko dyan, oh. Binabayo ko dyan mga kalapatid. Dinudurog ko siya para pumasok dito mga kalapatid. Kasi magpapakain na naman tayo ngayon. Ito, binabad ko ito mga kalapatid para mabilis madurog. Pero bakit nung nakita ko mga kalapatid, tinuka niya, hinayaan ko lang yan. Tumutuka na sila lahat mga kalapatid. Busog na siya, oh. Ito pa si Burdagol. Oh, tingnan mo naman si Burdagol. Talagang kalat ang laway. Yung isa taga-said naman sa baba, oh. Yan, oh, nakakatuwa naman. At yung isa may taga-said sa ilalim. Itong isang burdagol ko ang taga-kalat. Oh. Saudi na Saudi. Talagang magkaming kalat pag kumain. Ganyan kumain ng mga Saudi. Kasi maraming kalat. Tuwang-tuwa naman siya, oh. Sabi niya, yay! Yay! Marunong na akong kumain. Yay! Sabi niya. Ayan, oh. Tuwang-tuwa siya, oh. Yay! Mga kapatid ko, kumakain na rin. Oh. Yeah, kumakain na rin siya, oh. Nakakatuwa. Ngayong araw lang ito ngayon mga kalapatid. Ngayon lang talaga. <laughs> Ngayong araw lang ito kumain. Kasi ilang araw ko na silang sinusubuan gamit ito. Yan. Nagdudurog pa ako. Pero ngayon, hindi na kailangan durugin. Talagang. Ala, anak ng tukod yan. Busog na busog na yan. Oh. Kailangan natin silang awatin na. Para at least bukas ay ganado na naman silang kumain. Hindi na natin sila pasawaan. Kasi pag iniwan natin ito ganito, hindi na yan nila tutukain kasi mauumay sila.
Painumin na lang natin sila mga kalapatid. Okay na yan. Solve na yan sa kanila yung kanilang natuka na yan ngayon. Para bukas, paglagay natin ito mga kalapatid, baka saglit lang yan, ubos na yan. Sa umaga, okay na maubos nila. Pero sa gabi mga kalapatid ay hindi na muna natin sila pakainin ng madami. Oh. Kakatuwa mga kalapatid. Bundat na si Burdagol. Ala. Oh. Si Barok Barok. Barok Barok. Ito si Saudi natin eh. Ang tatay nito ay si Iran. Ang nanay nito ay Saudi. Kaya ngayon labas niya ay si Saudi Boy. Oh, yan to, kila Balbon to. Anak nila Balbon ito eh. Ayan na. Okay na yan. Solve na sila mga kalapatid. Tomorrow again. Update ko kayo mga kalapatid pag ilang araw na naman. Thank you. Bye bye.